Tips o paalala, first sa ating mga senior citizen. Kasi ang mga senior citizen, parang hindi na sila gaanong nauuhaw. So, kailangan tayo na kasama nila sa bahay, alukin natin sila na uminom. Tulad ng ano mga pwede natin ipainom sa ating mga lolo-lola para naman hindi sila ma-dehydrate o kaya naman ay hindi ma-heat stroke, ano. Siyempre, number one dyan, tubig. Yan, tubig. Pero pwede tayo magbigay sa kanila ng buko para may lasa. Pwede rin ang mga fruit juices. Gusto rin nila yan para may lasa-lasa. Pwede rin ang mga low-fat milk o gatas. Pwede ang sopas. Pwede ang mga sports drink. Yan, pangpalit tuloy dun sa mga nawawalang mga minerals. So maraming klase ng sports drink na mabibili sa ating mga grocery. At pwede natin silang pakainin ng mga prutas katulad ng pakwan. Kasi ang pakwan, isa yan sa pinakamaraming taglay na tubig. Yung mga peras, yan yung mga prutas na maraming taglay na tubig sa loob. At ang pangalawang tip naman natin dun sa mga balak mag-ehersisyo o mag-sports, uminom muna ng dalawang basong tubig, um, dalawa o tatlong oras bago kayo mag-exercise. Tapos, inom ulit ng mga isa o dalawang basong tubig, kinse minutos bago kayo mag-workout. At habang nag-e-exercise o nag-workout, lumagok-lagok ng tubig. One ounce din kasi bawat lagok. Uh, actually, sa mga kalalakihan, yung mga malalaki talaga, ang adequate o sapat na tubig na dapat nilang inumin sa isang araw, dapat three point seven liters. More or less, yan. Maganda na yan kung kaya ninyo, lalo na kung napakainit. Ah, sa mga kababaihan naman, two point seven liters a day. So maganda nga may dalawang litro na tayong bote dyan eh, para ma-monitor nyo kung nababawasan nyo ba yon o hindi. Sa mga buntis naman, kailangan ah, mas marami din silang tubig dahil pupunta sa baby. Yung, yung ibang tubig eh, may pangangailangan yung baby at saka yung amniotic fluid, di ba may tubig dun sa loob ng ah, ah, tiyan natin eh, kung saan nakabalot yung bata kasi kailangan ah, may tubig doon. So pag buntis, kailangan minimum three liters of water a day. Ah, dun sa mga nagbe-breastfeed, dagdagan din. So kung two point seven, kung kaya nyo pa mag-add ng one more liter ng fluids na iinumin ninyo, pwede pong gatas ha, sa mga nagbe-breastfeed, mas maganda. Tapos, uh, dun naman sa mga Ah, nagdadalang tao, yung nagsisimula pa lang yung naglilihi, di ba sila suka ng suka, pero ang kinakatakot natin, baka ma-dehydrate sila. So, ang pwede nating ipalit dun sa ipapainom natin, pwede yung mga ice chips o kaya yung mga ice pops. Yan, pwede din yon, ha? Ice chips, mga frozen ice pops, pakwan, gelatin, pwede rin, maraming taglay na tubig yon. Sabaw, paunti-unti, para hindi sila magsuka. Kasi nga, ah, ang problem natin sa kanila, dehydration. At syempre sa mga buntis, para maiwasan nila yung U T I at, ah, ang matinding dehydration sa pagsusuka. Ah, ngayon, marami rin tayong, kung tayo naman ay nagta-travel at talagang napakainit, aba, napakaraming samalamig dyan. Ito na ang pagkakataon natin, ano? Melon, yung mga buko juice, buko pandan, pineapple juice, lemon water, magbaon tayo, sago gulaman. Siguraduhin lang na yung bibilan nyo ay malinis na tubig ang kanyang ginamit. At bago, yung bagong gawa, at saka yung malinis na asukal ang kanyang ginamit. Sa mga babies naman, kung bagong panganak, yung bagong panganak hanggang four months, huwag kayong mag-alala, padedehin nyo lang sila ng mas madalas. Kasi sapat na yung breastfeeding eh. Yun lang nga, mas dadagdagan nyo yung pag-breastfeed sa kanila kasi yun yung source of water nila, yung breastfeed. Pero kung kumakain na sila ng solids, pwede nyo na silang alokin ng malinis na water. So, pwede na silang kumain nun, ano? Lalo na pag mainit ang panahon, alokin na sila ng water or fruit juices. Ano yung mga fruit juices o example na pwede natin ibigay sa mga babies na nagsisimula ng kumain ng solid foods? Ang maganda sa kanila o nababagay, apple juice, tapos yung grape juice, yung kulay green na grape juice, maganda sa kanila, or pear juice. Yan yung madalas ibigay ang tatlo, apple juice, grape juice, or pear juice. Yung mga prune juice, wag po muna kasi baka magtai sila dun eh.
Pero yung pear juice, grape juice, apple juice, pwede na rin yan, pampalambot ng dumi ng baby.
Oo.
Pag constipated yung anak ninyo, maganda pear juice, pampalambot.
Oo. At sa atin ding malalaki ha, pear juice pwede. Pwede nyo rin dagdagan ng konting water, hindi naman kailangan pure.